Napansin nga namin si Kuya ay nandito sa gilid ng may mga nagtitinda ng mga laruan. Siya po ay nasa gilid at nanlilimos. Ayan po, at lalapitan natin siya mga idol para tulungan. So ito si Kuya ay matagal na po siya ditong nanlilimos. So pasensya na kayo, walang audio mga idol kasi nakalimutan natin ni-on. So kaya ganito na lang po yung ginawa ko. Siya po ay may mga alagang pusa, mga aso. Yan, dito lang po siya nakatira sa gilid ng kalsada. Yan, may mga inaalagaan siyang pusa. Yan po yung mga kasama niya dito dahil si kuya po ay walang bahay. Kaya dito lang siya sa gilid natutulog. At ayan, nasa gilid niya yung mga gamit niya. Siya po ay nagpapakain ng mga pusa kapag may mga lumalapit sa kanya na mga stray animals. So ayan, pinapakain niya yan. Nanghihingi pala siya ng mga pagkain sa mga kainan para may makain siya at para may maipakain sa kanyang mga alagang pusa at aso.
Basta pag alam nila may ano, mabait sila. Oh, alam nila bibigyan mo kami ng pagkain.
Pagkain.
Blessing.
Bibigyan kita ng grocery para may panluto ka para sa kanila.
Oh, yun.
May mga dilata.
Yun, yun ang yun. Alam niya, matalino yan.
Ito, oh.
Matalino.
Bait nga.
Alam niya may dala ka.
Mm,
Doon pala, nakita ka na niya, kilala ka niyan eh.
lumapit.
Di ba naalala mo?
Mm. Ito yung pusa niya.
Payat-payat ka na, di ba? Tumaba na.
Malaki. Matataba na yung pusa niyo.
Oh, dati payat yan, di ba? Naalala mo? Si Whitey.
May mga pusa kasi siyang inaalagaan dito.
Hmm.
Pati aso.
Tumaba na.
Wala yung mga aso siguro nagagala.
Hindi, pagkakain, maalis na.
Mm. Gusto mo.
Babalik lang kapag gutom.
Mm. Mm, bait-bait ng pusa.
Para kung karinderya, pag nagutom sila, kakain.
Ah, buti may mga nagbibigay pa sa inyo ng mga pagkain sa mga karinderya.
Pera ng pera, pera.
Mm.
Bumibili na lang ako ng ano, yung kaning baboy. Kasi hinugasan ko.
Para ipakain sa kanila.
Oo, malilinis naman yun. Hugasan mo lang, di ba?
Mm, mm, mm.
Tanggalin mo lang yung mga bote, ano ng bote, kung may bubog, tanggalin mo.
Ah, mm. Buti nakita ka ulit namin dito. Hindi, <laughs> may mga ano ka pa rin, may pang Christmas meron ka na.
Nililihi mo lang. Hindi, yung mga bigay-bigay, mga damit.
Bigay-bigay lang din mga damit.
Sabi niya, okay, sa itapon, bibigay ko sa'yo, bibigyan kitang pera.
Oo.
Huwag mo itatapon na kasi may pinag-aralan kami. Sabi niya, tinuturo sa amin ng lola namin, huwag magtatapon na pinaghirapan.
Mm.
Kaya bibigyan pa ako 200. Huwag ko rin itapon. Hindi ko naman tinatapon, pinamimigay ko lang.
Mm.
Eh, yung mga damit naman, pambabae. <laughs> Mga bra.
Mm. Ah, hindi mo binebenta.
Isin bibili. Di ba mahirap ang buhay?
Malay mo. Oo, sa bagay.
Pero mimigay ko na lang para walang gulo. Di ba?
Mm. Buti nagkita ka ulit namin dito.
Oo, tagal mo na. Nakalimutan mo yata bumalik ko eh.
<laughs>
Eh, nakalimutan niya bumalik. <laughs> Hindi niya alam itong kalye na to eh.
Ah, kasi na-interview na natin siya dati.
Oo.
So, nabigyan natin siya ng tulong.
Pumogi nga ate, pumogi.
Nabigyan natin siya.
Iba talaga yung mayaman eh. Yung pogi eh.
Salamat tayo, ha. Nakita ko ulit namin dito.
Nakalimutan mo na yata bumalik dito eh.
Babalik ulit kami dito sa sunod.
Sinasabi ko na nga ba, nakalimutan mo eh.
Sa December.
Oh, sige. Yan ang sinasabi ko.
<laughs>
Nakalimutan niya papunta dito.
Para may pamasko tayo sa kanya.
Oh, sige, bahala ka na.
Para sa kanya mga alaga.
Sana marami kang blessing. Kasi mabait ka naman.
Maraming salamat. Wala na akong sasabihin.
Saka masaya, masaya ako dahil ano, naalala mo ako.
Eh, panawagan. Mga kamag-anak niyo, wala na.
Oh. Ano, pabayaan mo na lang sila. Kinukulam ko naman sila. <laughs> Pag ayaw mo na magbigay, pabayaan mo na, di ba? Marami namang, yung mga nagbibigay, parang kamag-anak na rin ang turing ko eh.
Pinabayaan din kayo. Mm.
Di ba? Para hindi sumama loob.
Mm.
Kasi kung ano mo sila, yung aasahan mo, magdi-disappoint ka lang, di ba?
So si tatay ay dito rin sa gilid ng kalsada, tapat ng Palawan, Palawan Pawn Shop, tapos M.
Oo. Karinderya. Yung karinderya. Oo. Opo.
Lhuillier, ayan. Tapat na, karinderya naman dito.
Marami kasi nagbibigay dito.
Mm.
Mga taga-Imus, taga-Bacoor.
Ah.
Dito kasi daan, ito yung dating highway.
Mm.
Eh, ayaw nila dun sa bagong highway, ang ginagawa.
Ah, dito talaga sila dumadaan.
Dito sila dumadaan. Eh, siyempre, probinsyano. Ayaw nila nung ano, yung bagong highway.
Mm.
Kaya dito pa rin sila dumadaan. Swerte naman ako.
Salamat ha kasi babalik na lang kami ulit dito sa inyo.
Oh, good luck. Sige, good luck na lang. Good luck na lang sa career mo.
Salamat. Mm.
Baka artista ka na sa susunod. Ha?
<laughs> Thank you.
Bye, ah.